Ay sandamakmak na putahe naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Samahan niyo ho kami dahil marami ho tayong apasayahin ngayon dahil tayo ho ay 13 million followers na. Ay for the go!
Happy 13 million followers!
Dati, tingin!
May nagagawa na ako.
Grabe mga kamangyan, hindi nga ni ho namin ma-explain yung nararamdaman namin ngayon. Gawa ng imagine ninyo, kaka-celebrate lang ho natin ng 12 million followers tapos ngayon 13 million followers na tayo.
Kaka
Grabe, pwede ba to isang la? Ala, hindi. Sa tunay ho mga kamangyan, nung nakaraan pa ho talaga tayo nag 13 million followers.
ang
Kaso nga nila ho, hindi namin alam kung paano ho RA celebrate. Gawa ng diga, alam nyo naman, kapag garni may mga celebration, nagaligo kami sa ilog, sa dagat. Tapos sabi ko ho din sa mga kasamahan ko na parang gusto ko ulit na mag-outreach program. Kahit kakatapos nga nila ho namin mag-outreach program nitong nakaraan, gusto ko ho na i-celebrate namin are kasama yung mga katutubo naming mangyan din ho sa Oriental Mindoro. Tapos na-delay na nang na-delay kasi may mga inauna kami, ganito ganyan.
Tapos kaya
Tapos bigla akong nagkaroon ng bagyo. Kaya sabi ko, nako baka ito na talaga yung perfect time. Perfect time! Sabi ko, hindi pwedeng hindi tayo pupunta sa mga katutubo nating mangyan. Magaluto tayo ng mga inaluto natin din sa bukid. Hindi muna tayo yung makain ngayon, kundi sila. Tapos oh, kinontak namin si Sir Ken, si The Good Mangyan. Kasi syempre, alam nyo naman, siya talaga yung expert diyan.
kasi
Siya yung may mga kontak, kailangan makipag-coordinate.
siya and
Ayun, kahit biglaan talagang kinontak niya ang mga dapat makontak. Hindi din ho kasi basta-basta talaga yung mga garne mga kamangyan kasi syempre bundok yung apuntahan. Sa tunay ho, medyo delikado din kaya kailangan na may magaguide sa atin. So ayun, medyo marami-rami ho tayong alutuin ngayon mga kamangyan at sobrang na-excite na kami kasi marami tayong mapapasaya. Ala! So buti na lang din kasama ni Sir Ken yung team niya, so mas mapapabilis yung gawain din eh. At talaga parang kasalan na. Salamat! So nung nakaraan ng mga kamangyan, diga ang niluto natin ay yung fried chicken. Kako nga ni ho ngayon, ang lutuin naman namin yung unlimited chicken wings kasi nung niluto namin yun dati dito sa bahay kubo, sobrang sarap na sarap na sarap talaga kami kaya gusto namin yun mapatikim sa kanila.
so
Tapos magaluto sana kami ng pansit.
tapos
Ang kaso nga nila, ang gusto pala ng mga katutubo nating mangyan, spaghetti kasi ang tawag daw nila doon ay yung pansit na pula.
ay yung kumbaga
Kaya kagaya natin ng mga bata pa tayo, syempre mas gusto natin yung spaghetti kaysa doon sa pansit. Kaya kako, sige mag-spaghetti tayo at yan talaga ay parang Pasko na. Hala. Meron ding minudo, may mga hotdog na may marshmallow. Syempre hindi mawawala diyan ang kanin. Tapos kako ho, maliban doon sa mga alutuin namin, parang mas maganda kung magdala kami ng tinapay, kape. Na kung sa ibang tao ari mga kamangyan kapag ating na natin, parang ah grabe sobrang simple lamang. Pero nako grabe, magiging masaya sila dito for sure. Tapos may mga school supplies pa kami dito, may mga laruan, kaya kako ipamigay na rin yun. Kasi balita ko ho, marami-rami din bata doon. So ayan, bali nilinisan na nga niyo pala ni Kuya Bunjin yung kawayan nga ni ho na agamitin para sa paglalagay ho na rin mga chicken wings. Naku, medyo maasikaso din ho talaga rin mga kamangyan kasi kailangan magkakasama yung kanan, yung kaliwa.
Nako
Ang una nga ni ho na sinabi namin na apaghiwalayin yung kanan at kaliwa, natawa pa yung mga kasamahan namin din eh. Ako, aba ito na yun ha, kasi kailangan maganda siyang tingnan. Ha? So ayan, binabad natin yan ng mga 30 minutes to 1 hour para talagang malasang malasa, masarap. Tapos medyo matagal din ho pala yung pag-iihaw na agawin natin din ng mga kamangyan kasi syempre gusto natin yung mas juicy, talagang malasang malasa.
tapos
Hindi natin to abastahin, kailangan mapatikim natin yung tunay nating luto sa kanila. Ala. Nung mailagay na nga niho pala yung karne doon sa kawayan mga kamangyan, ayan nga niho, at nilagay na namin din sa uling. Ala, ang mangyayari ho pala din mga kamangyan, para ho kami nagalit yun. Salamat! At alam niyo naman ho kapag karne mga kamangyan, ako sobrang init talaga sa mukha. Parang mas mauuna pa kaming maihaw kaysa doon sa karne.
So ayan, bali hinugasan ko na rin ho pala yung karneng manok din mga kamangyan. Ari naman ho yung agamitin doon sa pagluluto ho ng minudo. At kadalasan ho mga kamangyan kapag minudo digaw ang ginagamit ay karneng baboy. Ngayon ho, ang agamitin namin ay karneng manok para mas mabilis din ho maluto.
Feeling ko manok to ng kapitbahay namin kasi parang nawawala daw. Ala, hindi.
So ayan, bali nagsimula na rin ho pala kami magluto ng minudo din mga kamangyan. At nung mga oras na yan parang nakakalam na rin yung sikmura namin. What if kumuha ng kalahating kilong karne? Ala, hindi. Tapos ayan, tingnan nyo naman yung nangyari dito sa inaihaw namin.
Hello mga kamangyan, dahil nga ni ho tayo ay nag-celebrate ngayon, meron na akong isi-share sa inyo na pwedeng pagkakitaan. Hindi ho ari yung mga gaming app ha, ari ho ay trading platform at ito ho yung pocket broker. Bali hindi ho ari madali mga kamangyan ha, kailangan nyo talaga tong pag-aralan ng mabuting mabuti and trade responsibly. Kailangan yung ilalagay nyo lang ho dito ay yung kaya nyo lang mawala. So ayan, itatry natin ito. So dahil nga feeling ko mataas siya, maglalagay muna ako ng 1,000 pesos. So ayan, 1,000. Then buy. Parang pababa naman siya. Buy. Sige, buy. Ah! Oh, yun, nanalo. 1,000. Diba? Ganun lang kadali. Pero, kailangan nyo talagang pag-aralan ng bonggang, bonggang, bongga. Beginner-friendly din ho pala rin mga kamangyan. Kaya kung beginner kayo, huwag kayong mag-alala kasi meron sila ditong demo account. So, pipindutin nyo lang yung trading. Tapos, makikita nyo dyan yung quick trading demo account. Tapos, ayan, pwede kayong mag-practice dito nang hindi magagalaw yung sarili ninyong money. Wow! Madali din ho palang mag-withdraw at deposit dito mga kamangyan. Pipindutin mo lang yung deposit sa taas. Merong GCash, PayMaya, QRPH, bank transfer, at marami pang iba. At sa withdrawal naman, ayan, ganyan lang. Ilalagay nyo lang yung amount na gusto ninyo. Anytime, anywhere. Anytime, anywhere. So, ayun, sa mga gustong mag-register, i-click nyo lang ho yung link sa baba. Tapos, ilagay nyo na yung email ninyo, password, and syempre, yung promo code natin na KA100 para sa 100% bonus sa iyong first deposit. So, again mga kamangyan, trade responsibly, pag-aralang mabuti. So, ayun, balik na tayo sa ating video. Salamat!
So ayun na nga ni, haring inaihaw namin din eh, dahil nga medyo marami-rami yung karne na nakalagay doon sa kawayan, tapos yung kawayan naman ay hindi sobrang kapal, sobrang tibay. Para ho bagang nalawlaw yung pinakang gitna niya, kaya yung ginawa ni na kuya, may nilagay sila doon sa gitna, tapos sinabit doon sa kahoy sa taas.
Bye.
And ayun, mas naging madali mga kamangyan kasi ganyan din yung ginawa namin last time, yan din yung naging problema namin.
Parang
Parang grabe, naiiyak na ako. Ala, sobrang OA mo. At syempre habang inaihaw diyan mga kamangyan, tuloy-tuloy pa rin yung pagpupunas diyan, paglalagay ng mga pampalasa.
mo.
I think ito na lang yung papakain doon, wag na yung mga spaghetti.
I ala.
Bale, apat na hilera nga niyo pala yung ginawa namin diyan mga kamangyan at talagang marami-rami rin.
Tutulong.
Tulong-tulong na kami dyan, halinhinan kasi parang mga ilang oras din yung pag-iihaw pa lamang.
After
Ilang minutes nga niyo mga kamangyan sa wakas, so ay naluto na rin are. At sobrang excited na ako na mapakain ho are sa ating mga katutubo. Ay for the go. So after nga no namin magluto sa bahay kubo mga kamangyan, nagpalit lang kami saglit.
so
Tapos ayan, diretso biyahe na, bandang mga alas 3 pala ho are ng hapon. Tapos nag-uulan na rin, ganyan. At medyo kinabahan din kami kasi nakakatakot yung daan. Parang feeling namin nasa movie kami. So in-expect na talaga namin na agabihin kami na rin pauwi mga kamangyan. Pero okay lamang yun kasi marami naman kami magkakasama. At syempre ho, marami rin tayong mapapasaya. Kaya lahat ng takot, ng apagod.
Naku.
Kukusa ho yung mawawala mamaya. Naks naman. Mga isang oras din ho pala kami bumiyahe mga kamangyan. Tapos pagdating ho namin din eh, nalubong na ho kami ng mga katutubo nating mangyan. Tapos may mga army din. Tapos may mga teacher din ho, which is yun nga ni ho yung kausap ni Sir Ken. Tapos ayan, medyo mahaba-haba pa rin ho pala yung lakarin mga kamangyan kasi hindi talaga dito pwede yung sasakyan. Kailangan talaga na lakarin are. Siguro mga 30 minutes to 1 hour kasi ho nag-aambo, nag-aulan. So kailangan namin magdahan-dahan sa paglalakad kasi delikado din yung inadaanan. At kapag may mga garni talaga kami mga kamangyan, nare-realize ko na hindi talaga biro.
At sakripisyo din ho talaga siya.
Kaya kapag may nakikita ako ng mga tao na ganito din ho yung inagawa, talaga nakaka-proud, parang gusto ko nang yakapin. Hala, kasi sa tunay din ng mga kamangyan, buwis buhay siya, hindi mo alam kung ano yung makakasalubong mo dyan, madadaanan nyo, kung safe baga. So talagang inapag-pray na lang namin na safe kami makarating doon at makauwi ng bahay. So ayan, kung makikita nyo mga kamangyan, grabe talaga yung daan.
So
Sabi ko nga ni buti may madadaanan pang garne kasi doon sa ibang lugar na apuntahan sana namin, hindi kami natuloy kasi naguho yung daan.
hindi
At ito talaga yung pinaka nakakakaba din ni mga kamangyan, yung hanging bridge. Kasi yung mga kasama namin na sabi, oh mag-ingat kayo, magdahan-dahan, yung mga ganun baga na, oh wag magdikit-dikit. So nag-overthink ka agad, hindi pwedeng hindi ka mag-overthink na ala baka mamaya maputol to, mahulog kami. Sobrang lakas ng agos kasi nga ni nag-uulan. Nag-ulit-ulit pa nga ni ho ako diyan na ala, hindi man ako marunong lumangoy. So talagang manginginig ka na lang sa takot.
so
Ala. Tapos ang pinakakinabahan ako diyan mga kamangyan, nung bandang nasa kalagitnaan na kami, diga sobrang lakas ng agos. Yung inadaanan namin parang naandar na sobrang bilis pa kanan.
Nung
So medyo nalula din talaga kami diyan at hindi pwedeng hindi ka matingin sa baba.
so
Kasi ngayon tuntungan mo minsan medyo may kawang, baka mamaya lumusot yung paa mo.
mo
Pwede lang magkaroon ng pakpak ng mga oras na to talaga namang Tapos alam nyo gaw mga kamangyan, kanina si nanay nagapakapilit na sumama ho din eh. Buti na lang din mga kamangyan na hindi namin sinama kasi talagang mapapagod yun.
ni L
Alam niyo naman na ho, natanda na kaya talagang inaingatan na namin. Bale, ang hindi lang naman namin sinama mga kamangyan, si nanay, si tatay, si Lulan Lagring, tapos oh, yung dalawa namin pamangkin.
Tap
Tapos sobrang natuwa ako kasi sina Kuya Bunjing, si Kuya Umpong, si Ate Tintin at si Ate Shane. First time lang ho nila rin gawin and gustong gusto daw nila rin gawin dati pa. Kaya super happy din sila na natupad na yon. Hala naman. Tapos ako naman mga kamangyan, si Julina, si Kim, si Kuya Julius nyo, ari naman ho, ay hindi na bago sa amin. Kasi before, nagagawa-gawa naman na ho namin.
Kasi
Kaso nga nila ang mapaiba-iba kasi syempre merong madali lang ang puntahan.
at
Meron naman hong garne na talagang medyo mahirap din. So buti nga ni ho mga kamangyan at medyo maliwanag pa are. Kasi ho mahirapan ho kami lalo na kung gabi na.
kasi wala ho talaga din yung kailaw-ilaw.
At maya-maya nga niyo pala mga kamangyan, ayan nga niyo at nakarating na kami din eh.
Tapos
Ayan, andyan na rin yung mga katutubo nating mangyan. Tapos kinilig pa kami din ni mga kamangyan kasi may mga pasayaw pa sila.
yan.
At tingnan nyo naman kung gaano kako-cute.
At
Parang iiuwi ko sila sa bahay. Hala, bawal yun. Tapos ayan mga kamangyan, inayos na rin namin agad diyan yung mga apamigay.
habang
Habang maliwanag pa ho kasi areho ay mga bandang 5 to 6 p.m. na. Tapos ayan, habang nag-prepare nga niyo kami diyan mga kamangyan, nakikita na namin yung excitement sa mata nila. Dati din ho mga kamangyan, nung mga bata pa kami, kapag ganyan, yung may mga namimigay, barangay namin, sa school, talagang kami bilang bata, sabik na sabik kami, kahit pa yan ay candy lamang, notebook lang. Sobrang excited na excited kami, kaya parang nakikita ko yung sarili ko sa kanila. At lagi kong inasabi mga kamangyan, sobrang sarap tulungan ng mga katutubong mangyan din ho sa aming probinsya, din ho sa Mindoro, kasi sobrang grateful nila kahit maliit na bagay lamang, tuwang-tuwa na Na sila.
at Kasi
Kasi aminin na ho natin mga kamangyan, yung iba ho, kapag nagbigay tayo, kahit alam natin na okay yun, maganda yun, masasabi at masasabi pa rin sila, may reklamo pa din.
kahit may
Kaya minsan, masakit din talaga yun sa heart. Kaya pag mga ganito yung abigyan mo, ay talaga namang babalik-balikan mo, mas mai-inspire ka. Pag nakita mo sila kahit ikaw, mamomotivate ka sa buhay mo.
mo.
Sila nga, ito lang yung meron sila, pero sobrang saya nila. Tayo minsan may bahay na, may pagkain, may mga damit, pero talagang grabe pa yung mga reklamo sa life.
So minsan,
Isipin na lang natin na kung nahihirapan tayo, may mga taong mas nahihirapan sa atin. Kung hindi natin gusto yung mga ulam natin, may mga taong walang, walang, walang makain.
kung
Kung ayaw natin yung mga damit natin, may mga bata diyan na walang masuot.
in,
Kung natamad tayong mag-aral, may mga bata na gusto palang mag-aral at makapagtapos. Kung napapangitan tayo sa bahay natin, may mga tao palang wala talagang matirhan, wala talagang matulugan.
kung
So minsan kailangan nating isipin na swerte pa pala tayo kumpara sa iba.
gan,
Minsan kailangan din nating maging masaya sa buhay na meron tayo. So hindi masamang mangarap ng magandang buhay.
so
Siguro ang masama lang doon, galit na galit ka sa buhay na meron ka ngayon. Kasi yung pangarap mong buhay, nabibigay na sa iba.
habang
Habang inaabot mo yung mga pangarap mo, hinihila mo yung mga nauna sa'yo.
to,
Tututo ka na na mamaliit ng ibang tao. At lagi ko rin inasabi mga kamangyan, libre lang maging mabait, mabuti.
at bakit trust
Bakit hindi natin gawin? Trust me, kapag naging mabuti ka sa family mo, sa kapwa mo, si Lord na yung kikilos para sa'yo.
ya
Iaangat at iaangat ka niya kahit ibaba ka pa ng ibang tao. Ayun mga kamangyan, grabe, sobrang nakakatuwa makita yung mga reaksyon nila, yung mga ngiti nila, yung pagsasabi nila na salamat po, thank you po.
yung
Alam mo talagang galing sa puso nila. Sabi ko nga mga kamangyan, hindi ito yung first and last na pupunta kami dito.
la to
Babalikan namin to and mas marami na kaming dala sa sunod. And again mga kamangyan, happy happy 13 million followers.
sunod.
Grabe ho yung inyong suporta, pagmamahal mula noon hanggang ngayon. At asahan nyo ho, nagagawa pa kami ng maraming quality videos. At tandaan nyo ho na kung napapasaya ho namin kayo, napapasaya nyo ho kami.
Mas
For the go! So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ating page at share yung video. Ano? O siya, hanggang dito na lang ang ating video at kami mauwi na at gabi na. Bye bye, love you. Uy!